Isang masayang araw po. Ito yung ating ginagawang mga shelter para po sa ating paglilipatan dito sa tabi ng ating uh, dumala, dating Dumalaga pen, ang ating fourth breeding pen po. So naitayo na yon. Ito pong itatayo ngayon ay mas mahaba. Ito po yung dating patungan ng breeder cages ng rabbit. So ayan po, igagawa nila ng tukod na kahoy na siyang magsisilbing pinakapaa para po tumaas itong ating patungan. Ito naman pong nakatayo ng ito, ito po yung lumang chassis nung isang pick-up. Yan po yung chassis, nakapatong din sa two by six at siya nating pinaglagi, patungan ng yero. Tapos po, nakaipit na yung yero, so safe na yan. Kaya dalawa pa po ang gagawin namin. Yan po ay mapapapwesto dyan. At yung isa naman ay dito mapapapunta. So puputulan po uli ng damo to. Pasok pa minsan yung traktora gamit yung grass cutter. Naka full set na po, na babang baba. Dahil yan po, halos naputulan na, kitang wala ng mga batong tatamaan yung ating grass cutter. So iroroto po natin ito para mabilis ang trabaho. Tapos po ako ikukuha ng dagdag na lime or apog para po maikalat dito. Tapos po, huhuli na tayo sa mga biik natin dito. Yun pong malalaki ay iwawalay na natin. Yan po, nakapagbigay na ng unang pakain. May mga tira pa naman. Kaya lang po, yun, nakarinig ng mga nakain, ng damo naman, takbuhan yung maat kasama na po yung ating mga biik. Lapit po tayo dun sa pinagbigyan ng damo. Tignan natin ang kanilang kain naman ng ating mga greens. Dun po sa kabila, bising-busy pa na nakain yung ating mga biik. Yun nga pong nasa, nabanggit ko noon, dito po napakarami ng ating mga lumitaw na batik at puting mga baboy. Gawa po ng itong mga inahin natin ay may twenty-five percent na pong Duroc blood. Dahil si Mario po ay fifty percent Duroc, fifty percent native. Marami pong anak si Mario dito dahil malalaki yung mga babae kaya po pinili namin.
Tapos po, yung ating bulugan na ginamit naman ay fifty percent Q B, fifty percent Berkshire, at batik po ang kanyang naging kulay. Kaya ayan po, ang ating mga biik, marami ang batik. Ito nga pong batik na inahin, ang pinakaunang umanak. Yan po siya, medyo namamayat na dahil hanggang ngayon po ay malakas dumede yung kanyang mga biik. Uh, lahat po ng isinilang na biik ng inahin na yan ay nabuhay naman, puro po batik. Walang lumabas po ni isang itim or pula. Puro po batik ang naging anak niyan. Kaya nga po ngayon, susubok tayo na ipinasok naman natin dito ay yung kapatid ni Bulugang Batik, si Pingas po, ang tenga. Uh, titignan po natin kung may influence yung color ng bulugan sa mga color na ilalabas ng ating biik. Although, sa purpose po natin na litsunin ang ating final product, wala naman pong effect ang kulay. Sabi nga po ni Kafarmer, kahit na anong kulay yan, basta masarap ang karne at uh, malutong ang balat. Yan po ang importante sa lechon. So yun po, may mga biik tayong nakikikain na ng damo, galing po dun sa kabilang pakainan. Yung mga nandito naman po ay busy-busy, yung sapal at feeds ang kanilang binabanatan. Mamaya po, magdadagdag pa yan. Nakakaapat na bigay na po kami ng pakain sa mga biik natin dito. Ang isang bigayan po ay dalawang timba. So walong timba po ang nakakain nila ng feeds na may sapal. Bawat halo po ay anim na kilong feeds ang ilinalagay namin. So six times four, naka twenty-four kilos na po ng feeds. Maghapon, itong ating mga biik na one hundred nineteen. Namatayan po tayo ng isang biik dito. So one hundred nineteen po ang ating mga biik dito. Uh, mababawasan pa po ng kaunti ito. Yung mga maliliit, pinahuhuli ko po. Magsusubok tayo ng trial po sa pakain na kung dadagdagan ko yung feeds nung maliliit, makakahabol po ba sila dito sa kanilang mga kapatid. So, hindi po ako magbabago ng feeds. Yung pa rin pong premium starter ang ating ibibigay. At pag nakalaki-laki po sila, ay yung regular feeds na ginagamit namin ang kanila ng kakainin. Pero marami po ang feeds compared sa sapal hanggang makabilog po sila. At pagkatapos po nun, i- yung regular na pakain na po ibibigay na feeds at sapal.
So titignan ko lang po, economically feasible po ba na dagdagan ang kanilang feeds? Makukuha po ba nila yon, mababawi nila sa kanilang paglaki? So ito po yung ating mga matatandang inahin na set for culling na. Kaya lang po, yun nga, nabulugan. Kaya ayaw ko naman pong ilabas na buntis ang ating mga alaga. Kaya paanakin na po muna natin sila. Bandang December na po ilalabas. Ayan po. Kitang-kita na bilog ang mga tiyan. Ito pong isa medyo lumayo. Laglag na laglag na po ang tiyan niya at medyo namumula na ang kanyang ari. So yun pong nasa likod na yon, itong pangatlong baboy dito, malapit na mong umanak yan. Within this week po or early next week ay aanak na yan. Yun po ang binabanggit ko noon, pag nag-uumpisa pong magbuntis ang ating mga inahin, yan, ganyan po ang tiyan na nabukol ang side. Tapos po, mapapansin ninyo na nawawala yung bukol na yan, pero mas bumabagsak po ang kanyang tiyan. Yun po ang senyales na papalapit na ang kanyang pag-anak. So, reminder lang po uli, one hundred fourteen days po ang pagbubuntis ng ating mga alagang baboy, pero average po yan. May umaabot po ng one twenty, normal lang po yon. Lalo na po sa mga first time na manganganak. So yan po ang ating mga alaga dito sa may likuran. At yun po ang project natin para makatipid sa silungan. Silip naman po tayo sa iba pa nating mga alaga. So ito po yung ating mga pinakabunsong palakihin. Pinakaka-, pinakain na po ng damo, nandun sila sa may likuran. Pero ayan po, halos malinis na rin ang kanilang pakainan. Kaya mamayang mga alas diyes ay makakapagbigay kami. May naiipon pa rin pong tubig, kasama na po ang ihi dyan. Um, aayusin po namin itong labasan. Ito po yung ating second to the last naman na mga bata. Malalaki na rin po. Marami na ang fifteen to eighteen kilos above. Meron na pong mga twenty kilos above din dito. So by November pa po natin magagamit ito. Kaya marami na po tayong malalaking baboy by that time. Uubusin po natin laman muna yung ating second breeding pen, ay second growing pen. Tapos po yung ating first. Tapos po meron pa tayong, ah, thirty doon sa ating gawi roon na katabi ng Sampaloc Breeding. Kaya meron pa po tayong mga sixty plus na gagalawin bago tayo makarating sa mga ito. At sa ngayon po ay nasa twelve every week. Kuminsan po ay every ten days to two weeks pa ang nagiging deliver ko kay Kafarmer. Kaya po magtatagal pa bago natin abutan itong mga baboy natin dito. At ito po ang ating breeding pen naman. Ito po yung expansion area. Nandito po yung mga nag-anakan na. So, marami pa po kaming kailangan tapusin. So, mag-i-extend po ako uli ng isang linggo bago namin galawin itong mga biik dito. Meron pa po tayong apat na gagawin dun sa original area. Ito pong nandito ay twenty plus. Meron din po tayong mga twenty to thirty dun sa ating consolidated pen. So yan po ang ating mga kailangan pang gawin na mga biik na sama-sama po ay mga sixty plus heads din. So dito po, ang biik na lang natin ay yung medyo may edad na. Papunta na po ng isang buwan yung mga biik na natira natin dito sa likod na ito. Yung mga mas matanda po ay naiwalay na nga natin. Sila yung nandun sa ating third weaning growing pen. Kaya aapat na lang po ang ating biik dito. At ito po si Puti, dahil hindi na masyadong nahihimas, ay nagiging medyo mailap na po. So, ito po ang ating mga inahin dito. Si Puti po ang tiyan ay nandito rin. Malapit na pong umanak yon. Yan po. Ang sinasabi ko ay tumali. Humarap po. Hindi nakita yung kanyang ari. Kita niyo po ang kanyang tiyan ay bagsak na bagsak na. Shhh! Eh, yan po. Yung kanyang ari ay medyo lumalawlaw na po. Pag po may lumabas na mucus yan o parang sipon na malinaw, yun na po ang senyales na oras na lang ay manganganak na. Pero yan pong ganyan, araw na rin lang ang binibilang. Aanak na po yan. Kasi po, ang problema po o ang hindi namin nagagawa dito, dahil po gala nga ang ating mga inahin, kasama po ang bulugan, yan po ang ating bulugan dito, si Batik, ay hindi namin na ire-record ng maayos kung kailan nasampahan ang ating mga alaga. Kaya po nagbabantay lang kami sa kanila na maglabas ng mga senyales na malapit na po silang umanak. Ang isa pa pong senyales na malapit ng umanak ang ating mga inahin ay nagmamasungit po. Kaya yan po, kahit na may senyales na siyang aanak, hindi ko pa ipinatatawid dito sa kabila. Gawa ng namatayan na rin po tayo ng ilang biik na lalapit po dahil dating maamo yung inahin. Dahil po malapit na siyang umanak, magsusungit po. Sa pagtaboy sa mga nalapit na biik, kuminsan po ay nakakagat nila at kuminsan po ay mortally wounded sa pagkakakagat yung mga biik, kaya namamatayan tayo. Kaya po hindi na namin isinasama agad yung umaanak. Pagkaanak po at saka namin ilinilipat, uh, kadalasan po ay binabakuran muna namin siya ng mga dalawang araw para hindi pupuntahan ng ibang biik. Dahil yung pong mga first few days, mga tatlo, apat na araw pagkaanak ay medyo masungit pa rin po ang ating mga bagong anak na native. At yung mga lumalapit ay itinataboy na sa pagtaboy nga po ay halos mapatay at may namamatay po. So yan po ang aking tip kung gagaya kayo sa amin na gala ang inyong mga alaga. So ayan po, almost ready for weaning na rin itong mga ito. Um, more than one month na po kasi ang mga ito. So, um, siguro six to seven weeks na po sila. Kaya talagang ready for weaning na. Pero yan po, kita nyo, hindi pa nakakapon. Nagkakapon po kami kuminsan hanggang two to three months. Kinakapon ko pa rin po kung may nakaligtas sa paghuhuli. At may umanak na po pala tayong isa pa dito. Ikinulong muna ni Lito dun sa dulo. So yan po ang sistema namin. Pag yung nagpupugad, kukulungin na namin. Andun po sa dulong yon. Kaya po, para po nakahiwalay siya sa kanyang mga kasamahan at hindi po delikadong makapatay ng biik. So yan po ang ating video and sharing for today ng mga ideas na pwedeng gawin sa pag-aalaga ng native na baboy. Maraming salamat po sa inyong parating pagsama. Please share, like, and subscribe.